So ito na nga, pwede nang humingi ng tulong pinansyal at medikal mula sa opisina ng Pangulo online. Turuan kita, kapatid. Sa prosesong ito ay kailangan mo munang i-download at i-access ang eGov P H mobile app kung saan makikita mo sa taas na bahagi ang Bagong Pilipinas eGov P H Serbisyo Hub. Pindutin mo yan, kapatid. Mapupunta ka sa page na ito kung saan kailangan mong mamili ng klase ng tulong na iyong kailangan. Pindutin natin ang Medical, Funeral, and Other Financial Services. Ang sumunod na pahina ay nagdedetalye ng listahan ng mga pangangailangan na pwedeng tugunan ng opisina ng Pangulo, pati na rin ang mga requirements ukol dito. I-scroll down mo, kapatid, upang makita at mapindot mo ang buton na ito sa pag-upload ng mga requirements. Lilitaw ang page na ito kung saan kailangan mong pindutin ang upload upang masubmit mo ang imahe ng dokumento gamit ang kamera ng iyong cellphone. Ugaliing maglagay muna ng mensahe bago mo pindutin ang appointment schedule. Lilitaw ang kalendaryo at magpapakita ng mga petsa na mayroon pang bakanteng slot na pwede mong pagpilian. Kapag nakapili ka na ng petsa ay piliin mo na rin ang oras ng iyong pagdalaw. Kapag naset mo na ang iyong appointment schedule, magge-generate ang screen ng Q R code na kailangan mong dalhin sa iyong pagbisita sa Presidential Action Center. Paalala lamang na ang lokasyon ng Bagong Pilipinas eGov P H Serbisyo Hub ay matatagpuan sa San Juan City, Metro Manila pa lamang at sa hinaharap ay may mga magbubukas pang ibang lokasyon. Follow for more money tips and stay smart out there.